Ayan, for today's video mga ka-Gems, in this episode, pinuntahan ko yung nakita kong waterfalls na nakita ko sa Google Map na walang pictures and videos. So ngayon, personally, pinuntahan ko siya and samahan nyo ako guys sa mga struggle, sa mga daan, ituturo ko sa inyo. And samahan nyo ako till the end para makita nyo ng buo ang waterfalls na ito. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa start-up point. So as I said na i-explore natin, puntahan natin personally yung napakagandang falls na nakita ko last day na pinunta ko dito, which is pinaliparan ko ng drone. And ngayon guys, in this video, try kong puntahan. So andito na tayo sa area, ayan oh. Ganda ng view dito. Bali yun, yung bundok na yun. Yan ang pupuntahan natin ngayon. And abangan nyo guys, watch till the end kung anong mga struggle na madadaanan natin ngayon sa daan. Time check natin guys, 8:19 ng umaga. Ayan. Solo hike tayo papunta dun sa Corralmo Falls dito sa Mount Lapin. Pero dito nga area is part na siya ng Apayao, which is Calanasan. Yan, ay mga construction worker dyan sa dulo. Ito pa ata yung dulo ng daan. Ayan guys, ginagawa pa pala yung daan dito. Ayan, hindi tayo makalusot. <laughs> Saan ka pwede dadaan dito guys? Ayan oh. Sana yung pupuntahan natin. Bundok na yun. Nalampasan na natin yung mga bako na gumagawa doon. So, ayan. Actually, pwede sana yung motor dito. Kaso, may ginagawa kasi doon mga yung kalsada, inaambunan nila. So ngayon, hanap tayo ng daan papunta doon sa talon or falls. Falls ba? Falls? Falls. <laughs> Mula pala dito sa ating start-up point, nasa mga 4 to 5 kilometers pa yung lalakarin natin bago natin marating yung napakagandang falls. Ayan, may nakita ako ditong parang quartz vein. Ayan o. Ay, hindi siya. Ayan siya guys oh. All the way. Punta dun. Ayan guys.
Ito guys, currently naghahanap pa tayo ng daan. Doon ako galing kanina. May parang ano doon, daanan, pero may nakita kasi akong ahas kaya hindi na ako tumuloy. So ito, binaybay ko na lang tong bagong gawang kalsada. Pero tingnan niyo yung view dito guys, ang ganda oh. Ayan. Hopefully makahanap tayo ng daan guys na safe, na walang ahas, walang mababangis na hayop. Ayan. Yun, kubo-kubo guys oh. Siguro ito yung mga ginamit ng mga construction worker pagtabas ng bundok na to. Ayan, doon tayo galing. Ang lalapad ng mga bato dito guys oh. Ayan pa isa. Tingnan nyo yung view guys oh. Ganda. Ayan. Ang ganda ng view dito guys. Ayan guys, may nakita ko dito rock for, ano, malaking bato na parang straight. Kaso medyo malayo siya dito sa aking kinatatayuan. Ayan oh. Ayan, ayan oh. I-zoom in natin ng konti guys. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Yan, yan. Dito guys, may nakita akong napakalaking gemstone. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Wala lang tayong tubig. Ayan oh, laki. Meron pa dito sa kabila. Ayan guys. Ito. Di ko lang alam kung marmol or isang uri ng jasper. Laki yan guys oh. Ito guys, pababa na tayo. Papunta dun sa ano. Nakakita tayo ng daan. Pababa dun sa sapa. Ito yung daan. Di kagaya kanina guys na may ahas. Yung dati kong dinaanan kanina, bumalik ako kasi may nakita kong cobra. Panakon. Humarang dun sa daan ko. Kaya naghanap ako ng ibang route. At ito yung nakita ko. Dito mismo sa sapa. Yan.
Isang oras na ako pababa dito. Hindi ko pa narating yung sapa dun sa baba. Doon tayo guys, sa taas tayo. Kanina pa mga isang oras na ata. Mahirap din kasi yung daan. Pero medyo malapit na kasi naririnig ko na yung ingay ng agos ng tubig sa sapa. Doon sa baba. Doon. Yun na guys yung sapa na hinahanap natin. Pataas niyan. Yun na yung, andun na yung falls. Yung talon. Yung napakagandang talon. So ayan, medyo malapit na tayo sa katotohanan. Hirap ng daan guys. Pero pag hikers ka, basic lang to sa'yo. Ayan, doon tayo galing kanina guys. Pababa doon sa bundok. Andito na tayo sa sinasabi kong sapa. Eto, upstream, andun po yung waterfalls or talon. Talon. Okay, let's go. Ito guys, napakalaking marmol oh. Lapad. Ayan, may nakita ko yung bato guys na may tatak na PUDOC. So sa nakakaalam, ano pong ibig sabihin yan? Comment nyo na comment nyo dyan sa guys sa comment section. Ganda dito guys oh. Ang linaw ng tubig. Grabe, grabe si Lord no. Ito pa yung upstream na papunta dun sa waterfalls. Ito, ang ganda ng tubig ko, linaw. Sarap maligo. Andun pa yung waterfalls guys. Ang lapit lang tingnan sa drone pero malayo pala paglalakarin. Ang ganda dito. Eto mga guys, oh, may marka yung bato. Ayan. Parang 1, 2, 4. So meaning may nakarating na dito. So hindi lang pala ako isa. Hindi pa pala ako yung first na nakarating dito. Meron na palang iba.
Ganda dito. Doon pa yung ano, waterfalls. Malayo pa. Diba dito guys, nakikita ko na yung ano, yung waterfalls. Ayun oh. Ayun guys. Ayan, medyo malapit na tayo sa katotohanan. Pagod. Ito yung dinaanan ko. Ito guys, kung hindi ako nagkakamali, garnet ito. Marami dito. Yan oh. Ganda oh, ang linaw ng tubig. Sarap maligo. Tsaka yung mga bato dito, mga quartz oh. Ayan. Ayan guys, may arrow dito. Ayan oh. I think yung arrow na to is tinuturo niya yung talon or yung waterfalls. Ayan, napakalinaw ng tubig oh. Crystal clear. Crystal. <laughs> Crystal clear guys oh. Napaka ganda. Ang linaw ng tubig guys oh. Ito pa lang yung weather, walang ulan ngayon, umulan na. Eh, nakarating na ako dito sa bungad. Ayan oh. Umuulan. Problema nga lang, hindi tayo makapaglipad ng drone kasi maulan. Yan oh. Oh my gulay. Yun sana yung drone, ayun, yung falls guys oh. Huli nakikita ninyo. Yun oh. Hindi ko lang alam kung nakita nyo guys. Doon na part oh. Doon. Hintay tayo ng konti, baring ano, hihinto itong ulan. Try natin magpalipad ng drone. Kasi dito guys, hindi tayo makapag ano, akyat. Matarik pala, ayan oh. Ito malalim. Pero sarap liguan oh.
Ayan. May maliit na falls dyan. Doon talaga sa yun, doon sa pinakataas. Doon talaga yung ano, yung mataas yung hulog ng tubig. Ayan yung falls guys, oh. Layo. Hindi ko lang marating kasi napaka-steep yung papunta doon sa waterfalls. So hanggang dito, pero okay naman dito guys, oh. Napakalinaw ng tubig. Pwedeng pwede liguan. Meron doon sa kabila din. Meron din doon. Maganda. Meron din yan sa baba. Ang linaw ng tubig dito. Siguro pwede ko marating yung pinakamismong falls talaga. Kaso nga lang, wala ko dalang lubid. Ang plano kasi, ay yung lubid ilagay ko sa mga puno ng pine trees. Then, yun ang maging ano ko, hawakan para makarating dun sa ano. Since wala akong dalang lubid, dito lang muna ako. Try ko hintayin itong ulan na medyo humupa. At saka para makita natin yung aerial view ng talon o yung waterfall. Kasi sayang naman kung hindi natin makita yung kagandahan ng waterfall. Pansin ko lang dito, ang ganda ng tubig guys. Ang ganda ng tubig, oh. Blue na blue. Sarap maligo. Kaso ang lamig. Kasi ito yung ata yung pinaka-highest point dito sa Mount Lamin. Yan, oh. Napakalinaw niya. Meron pa dun sa taas. Ayan, pwede siguro umakyat dyan. Pero pag doon, negative na doon. Medyo steep na yung ano doon. Delikado mahulog doon. Okay sana kung may lubid. Itali mo yung mga lubid doon sa puno ng pine trees. Ayan, sa time na yan guys, medyo humupa na yung ulan. So, pinaliparan ko na siya ng drone. Ayan, pasensya na po yung drone footage kasi hindi naman pro yung nagpapalipad. Beginners lang po. So, bali yung drone ko na to is around 2 weeks pa lang sa akin. Nabili ko sa ano, sa Lazada. Ayan oh. So, ayan, pinaliparan ko lang siya ng drone kasi since hindi ko ma-access kasi ayan oh, yan ang madadaanan natin bago tayo makarating doon sa mismong Corralmo Falls. Ayan, bali tatlong pangpang na may maliliit na waterfalls din. Pero sulit na paganda yung view.
Ayan oh. Napakaganda. Babalik ako dito soon guys kasi hindi ako mismo nakarating dyan mismo sa waterfalls na yan. So soon siguro magsama ako ng may mga kasama and magdala na ako ng lubid. Ayan, napakaganda oh. Tanging drone ko na lang nakarating doon. So ako mismo hindi na ako nakarating kasi pagod na rin, sakit na rin yung mga paa ko. So ito na lang yung DJI pinapunta ko doon.